Kasi kung hindi natin to i-overcut ang kuko ni sir, papasukan ito ng lupa. O tingnan nyo ha, wala nang, hindi na nakadikit sa skin. Hindi nakadikit sa skin sa kuko ni sir, mga kalugit. So it means napatay na po. Hi mga kalugit, kamusta kayong lahat?
Hi.
Ay, sakit na. So, ayan mga kalugit, may customer po tayo mga kalugit. Taga-asa gali mo, sir?
Ay, Castillo.
Ha?
Ay, Castillo.
Asa banda na? Ay, Agdao.
Sa may, ano, sa
Walay bayad basta followers.
Libre lang tanan. Walay bayad mag ano, mag-aray. Ang lugit may bayad. <laughs> Ay, Ginoo ko. Relax lang, sir. Diri ang sakit.
Oo. Oo.
Diri no.
Oo.
Relax lang. Nay kuko mo diri, sir. Oh.
Ay.
Ah, patay naman di ay ni oh. Ayun mga kalugit oh, kay patay naman pala itong kuko ni sir ito. Kailangan natin i-overcut ito. May magsabi na naman dyan nga overcut no. Tingnan natin ha. Kasi kung hindi natin to i-overcut ang kuko ni sir, papasukan ito ng lupa. O tingnan nyo ha, wala nang, hindi na nakadikit sa skin. Hindi nakadikit sa skin sa kuko ni sir, mga kalugit. So it means napatay na po yung kuko ni sir. Kailangan natin siya i-overcut mga kalugit. Oh. Okay. Sakit sir, dandahan ta lang ha.
Agay.
Oh, di ba? Laki-laki. See?
Oh my God.
Na amon diri ang gasakit man gud daw kay nagdikit man gud sa sir. Relax lang. Hindi na tayo mag-gloves mga kalugit para maganda ang tanggal natin.
Oh, grabe. Kita. Patay na ang kuko ni Daplin. Wala na nakadikit sa inyong
Sige, siguro nagkaigo sa Jack.
Sa?
Mekaniko mong ko.
Ah. Mao di ay nga gaano siya ma. Tapos pero may pa jud ka sapatos no.
Oo. Dati pa. Sapatos ng steel to.
Ari sir, ikat na lang nato ning patay mo nga kuko sa taas ha, kini oh. Kay maano man gyapon siya, ayan oh, masudlan og lupa ba. Kay patay naman ni siya kana, so kailangan nato ni siya ikat diri. So kailangan tanggalin natin ito kay kung hindi naton siya ikat sir, mapasukan ni siya tubig tapos malagyan sang lupa. Ayan oh, tingnan niyo. Oh, di ba? Patay na na sir. Sa mga basher natin dyan, no, tingnan nyo kung hindi natin to siya ikat. Explain ko sa inyo ha. Bisan explain ko gyapon, awayon yung mangyapon ko eh. Ayan oh, tingnan nyo, di ba? Oh, tinanggal ko, oh, di ba? Oh, wala na. So kung hindi natin to siya tanggalin kasi mga kalugit, may magsabi naman madaldal. Okay. Diyan na tayo.
Agay.
Oh, di ba? Agay, normal lang ng agay. Di ba? Oh, see, patay na.
Wala mo
Gidahan man na to. O, di ba mga kalugit? So ayan, tingnan natin. Kaya kung hindi natin to ikat mga kalugit, once na may ganito inyong kuko mga kalugit, kailangan nyo ikat yung mga fungus na kinain ng fungus mga kalugit kasi para matubuan naman siya ng kuko. Ayan o, di ba? Natubuan na siya ng kuko, oh. Ayan. Ayan sir, sakit pa. Sakit pa no? Konti.
Okay.
Sakit sir.
Okay.
Ayan. Sakit pa.
Hindi na kayo.
Mas masakit kanina no?
Oh. Ako kayo.
Dako ka ayun to.
Pag pa, wala na. Patay na ang kuko.
Ay, patay na imong kuko.
Expert na ka sir.
Ha?
Expert na ka.
<laughs> Kabalo lang dam. Nakaluyan.
Ano itong gikuluran niya kay para makita ang kuha.
Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa guardhouse. Yung ikalawang salon ko mga kalugit, malapit sa guardhouse mga kalugit, no? So mga kalugit, dire sir, sakit po no?
Mm.
Perminti ka kapahinlo, sir.
Dili man. Good.
Pagpahinlo niya, mao na to.
Namaga na siya.
Mm.
Ah, pagpahinlo niya ni, nagbanog na iyang kuko.
Mm. Pagkatol mo ba kay imong tiil? Oh, pagkalimpyo niya.
Pagkaugma na maga.
Mm. Yung pila ka adlaw, kay mabago. Tapos di kalakaw.
Tapos ginasapatusan niya, perminti pa jud.
Mm. Maliban siya. <laughs> Murag siya na pagpatay ang kumo ka na.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit. Ayan. Hindi na sakit, sir.
Dili na.
Nakaginawa na dyan sa maayos si sir, mga kalugit. So ayan, mga kalugit, thank you so much mga kalugit, no? Ayan, God bless. Okay na kayo makaginawa na.
Salamat.
Ano, sir?
Satisfied
Satisfied si sir. Thank you so much mga kalugit.